Guys, walay katao-tao ilang A T M guys. So ibig sabihin daghang kwarta ang mga tao diri guys. <laughs> Good evening guys. What's up? Diri mi sa bayan ng Norobe guys oh. Na, diri mi karon guys. Ah, mong imuon. Ah, mao na ilang kuan guys oh. Oh.
July na guys, pero Christmas pa sa ila di.
Oh, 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 Christmas na na diri guys. Perte ang labi ilang plaza guys oh. Wa pa'y December, Christmas na guys. Among pinaskuhan ipang-prepare na ninyo. <laughs> Tama guys. Na daghan mi diri guys. <laughs> Na diri na pud mi guys. Uh, shout out guys. Oh, Christmas tree nila guys, perting tasa guys. Uh, lagaw-lagaw lang mi dire guys. Ah, joyride, joyride ra mi dire. Ah, libot-libot. Surbeo naman ning dire plaza guys.
Daghan diri member guys, tanawa.
Uh, oh, dag <laughs> oh, daghan kay sila galingkod guys.
Oh.
Ah, wala wala lang gahula guys.
Dagko ang tao guys.
<laughs> Uh, ah, ah, libot sila guys, libot. Mangita na pud pagkaon siguro guys, gipanggutom na pud ni. Bago oran may nanihapon guys, pero mga na, oy, way baligya guys. Way baligya guys. Oh, mang-withdraw mo guys. So, wa may baligya guys.
Ay wala ko. Wala sampan.
Wa- Wala street foods daw. So, di taka kwak-kwak ni guys. Wa di taka quick quick.
Ay, dala ko tong T M ba, ba para ba sa iyong kulang tong pag
Shout out video. <laughs>
Oh, withdraw mi guys kay ma ano guys.
Guys, walay katao-tao ilang A T M guys. So, ibig sabihin, daghang kwarta ang mga tao dire guys. <laughs> May nang withdraw.
Di din ta.
<laughs> Ah, ah, din daw, way man makaon. Wala may makaon. Uh-huh. Tamang itatag quick quick ta.
Diri diri diri. Oy sila di.
Ito siguro sa kuan highway. Uh, ah, libot-libot ta. Uli ta kung wala. Mm. Ah, guys. Ha. Vlog mi guys. Oh, mo na ilang gym guys oh. Simbahan sa iglesia guys. Shout out sa mga taga-iglesia dyan. <laughs> <laughs> Hapit. Huh. Hapit guys. Hapit na kabangga <laughs> guys. Uh, shout out sa bayan ng Norope. <laughs> Oh. Shout out. Balik na punta ground ball ani guys. Wa may mga quick quick kwak kwak po dito guys. Wala pa'y balot. Asa ta mangita ni guys.
Diri eh. Diri yung mga balot diri.
Oo. Uh, uh.
Diri ka sa mga balot.
Nga oh, mga balot. Uy, way baligya guys. Unsa na din ni oras ni? Oh, dirita.
Mamalot.
Butika ni Juan. Shout out. <laughs> Sir, mang balot daw ka sir. Oh, dire. Oh, dito sa unan.
Din dito.
Dito sa atong dito sa plastaran ba, plastaran. Wala dito. Shout out. Dira, per tigdakuan sakyanan guys. Oh, dako kay sakyanan guys. Pura Christmas tree gyapon guys. <laughs> Wag yun eh balutan ni makita andre guys. Ngano asa nago ang mga balot guys, tugnaw man gud dire. Mm-hmm. Basi daghang mahimo nga buo ani guys. Daghang mga og balot guys, daghan doon og kan. Shout out sa mga pulis diyan. <laughs> Oh, dito ta sa ato ang ano area. Na dito.
Area.
Dito kay Taway. Oh, dire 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 dire. Oh, dire na lang ta.